Merry Christmas! Hi guys! This is Andrea Nadua and welcome back to my YouTube channel.
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy.
So, ngayon guys, ay pupunta kami ng plaza. Um, ngayon lang to guys, lalabas kami ng anong oras na? eight, ano na, eight thirty-three na ng gabi. So, biglaan kasi na bumukas yung ilaw. <laughs> Wow, biglaang bumukas. Uh, ano guys? Actually, dapat ano, November, ah, December one, i-open yung Christmas light sa plaza ng Kalibo. Pero ayun na nga, kinancel nila yon kasi nga, ano, baka maraming taong pumunta doon at mag, ano, siksikan doon sa plaza, di ba guys? Katulad nung dati, parang magsistampede na nga yung palabas at papasok ng, ano, ng plaza. So, ayun guys, hindi natuloy yung December one na opening kasi baka maraming taong pumunta. So, inagahan nila ng November thirty. So, ayun na nga, nabalitaan na biglaan lang siya na, na bumukas na nga yung Christmas light kaninang six ng hapon or gabi doon sa ano, Pastrana Park sa Plaza ng Kalibo. At ayun na nga, dahil kahit anong oras na ngayon ay pupuntahan namin yon at gusto kong ipakita din sa inyo at gusto kong i-share sa inyo yung aming pupuntahan. So kasama na tong vlog na to sa Vlogmas ko. So sana ano, magustuhan nyo din yung vlog ko. So stay tuned lang guys at aalis na po kami. So papakita ko sa inyo kung marami bang tao or konti na lang ngayong oras na to. So let's go guys! Kasama ko pala si Rose. Ma! Hi! Ayan, kasama ko siya. Siyempre, siya yung magda-drive. Ako yung magvi-video. So, at itry din namin na magpicture sa Christmas tree. At, yun, ipapakita na lang namin sa inyo. So, let's go! Arat na!
Wow! Ang ganda! Ang liwanag. Dito na kami, guys. Ang ganda. Ay! Copyrighted, abe. Kabasubas ko na music. Say hi, ma! <laughs> Hi, ma. Ga-TikTok sanda. Ayan, guys. Anda, ay, madutdot man ako ito. Or the police yun. Hindi, ah, mabatian sanda. Ayan, bawal.
<laughs> Maugto man ako igto, pamuhay-muhay man kamo. Patyon do, ano nga ron? Patyon do Christmas light nga ron. Dora. Dora! <laughs> Isaot ako ay. Copyrighted. Ang liwanag. We're going home! <laughs>
Yan guys, akit na siya guys. Para ma-picture. <laughs> Contestant number one.
Picture ta manig to, ma. Mano mo gi-post? Mano mo gi-post? Exit, exit. Pilipino. Nay, Diyos ko, Mio. Face mask.
Mapauli yung
Bye-bye! Uwi na kami, guys. <laughs> Copyrighted doon, guys, eh. Bawal ang music. Takbo! Ay, sino motor? <laughs> Tagal eh. Copyrighted doon kaya hindi kami nag, ano, vlog. Uh, konti na lang. Pero marami pa rin. Ano, Dora? Uwi na tayo?
So, ayan guys, pauwi na nga kami. Ayan. Pauwi na kami kasi anong oras na? It's already nine something chuchu na. Magte-ten na po ng gabi. At ayan, nakapag-vlog din ako doon. So, ang ganda ng ilaw, di ba? Yan, may mga Christmas light, di ba, sa kalsada. So, mail-, maliwanag siya. Maliwanag naman to kahit ano. Okay, at dahil nakastop tayo, ay explain ko na yung mga nag, nagtitipon-tipon kanina doon sa gitna ay meron pong nagtitiktok yata doon sa may Christmas tree. Kaya pinituhan ng, um, ng mga pulis. Ano ba, ano, nirupito? Ah, sinipulan, basta. <laughs> Kasi bawal nga mag, ano, magsiksikan doon. So, bawal talaga yon. Kaya hindi kami lumapit. Sabi ni Rose kanina, lapit daw ako para mabidyohan ko yung sumasayaw. Pero hindi ako lumapit kasi bawal nga yun, guys. Kasi bawal, may COVID ngayon, di ba guys? So, ayan guys. Mag-go na kami. At malapit na kaming umuwi.
Doon na lang sa boarding house.
So, ayan na nga guys, at nakauwi na kami dito sa boarding house. Ayan, pinagpapawisan na ako guys kasi pinatay namin yung electric fan kasi nga, ano guys, uh, maingay. Tapos, ayan na nga guys, umuwi kami mga ten thirty na siguro. And, ayan, nakapag-practice pa ako ng sayaw ng TikTok. And, ayun guys, sana nag-enjoy kayo at nakita nyo na rin yung uh, Pastrana Park dito sa Kalibo. At, ayan, masaya siya. Marami siyang ilaw. Nagtambay-tambay lang kami doon. Mabilis lang. And, ayun. Um, supportahan nyo guys yung aking pag-vlogmas. First time ko mag-vlogmas ngayon December. And, um, yung vlogmas kasi guys, araw-araw kasi yon. So, sana kakayanin ko at sana makapag-vlogmas.
So, ayan guys, naputol nga kagabi yung aking sinasabi kasi nga na-full na yung camera kagabi, na isa. At ngayon ay kakagising ko lang at na-realize ko na hindi pala natapos yung aking pag-outro. Ayun guys, sana suportahan nyo ako sa aking pag-vlogmas at ayun na nga, it's an ordinary day or kahit anong day pa yan, basta vlogmas siya, tuloy-tuloy siya guys. So nakakapagod siya, magva-vlog ka, edit agad, upload agad, ganon. So araw-araw siya yan guys, effort yan. Ayan, pasensya na kayo guys, bagong gising lang talaga ako ngayong umaga. Antayin nyo na lang guys yung mga vlog ko na susunod kasi meron akong pasabog at merong magagandang vlog naman ako ng December na to. At mat-, ma-, ma-, pasensya na kayo sa mata ko. At malalaman nyo kung ano yung mga ginagawa ko sa December at kung ano yung mga nangyayari ng December. So, antayin nyo yan guys. Sana ano, mapanood nyo siya at sana mas makilala nyo ako mabuti. So, ayan guys. At kakain na ako, mag-, magbe-breakfast na ako. So, thank you guys for watching at please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye guys! See you sa next vlog.